Hello guys! Itang tanghali sa inyo. Ngayong hapon namimitas tayo ng dalandan. Biglaan lang eh. May namimitas, nakisabay na lang din ako. Babiyahe na. Bali, twenty lang daw ang per kilo. Isa. Tamang-tama ang kikinis na ng ating daranghita. Meron ba tayo itong merenda oh. Sige, tara. Ang dulas ng puno. Hmm? Ano yun? Hmm. Puro lumot. Andun pa ang pinakamaraming bunga. Yun. Alawit na yun. Puro dalandan yun. Ayan pala ang nakukuha natin. Pero may isang sako na yun. Ah, mga higit ko lang ko lang isang sako, isang sako pala. Hmm. Kaya pa natin aakatin. Maulan eh. Nakapamuti na tayo. Konti lang order, kaya konti lang din ginawa natin. Mga isang sako lang. Yan na. Pangkawin. Para mabilis makuha. Hindi na ako. Daan, hindi na pagbuhat. Ano ba? Ayan. Dadating na, no? Sige. Sa mukha ko. Kaya nga pala, oh. Pag ganito may butol, reject na. May sakit, kailangan spray yan. Tigas, oh. Mapait na ang laman nito. Reject na to. Ito mga bunga. Linis. Mga dilaw-dilaw na. Daranghita guys. Ito yung sa atin, itong nakasako. So kaya konting nakiwalay. Ano? Ayun, sagak. Mga konti na kuha natin guys. Susunod, dami na natin. Hindi pa naman kasi nung hapit eh. Dami ng krits krits. Dito tayo sa bundok. Sa may talang. Agak, ah, puyog na puyog sa ulan si Agak ba? Ganda ng pagkahinog niya, no? Hmm.